Ayan, for today's video guys, magluluto po tayo ng papaitan. Ayan, may dugo, kunting laman, taba, libro, at saka tuwalya. So ayan, magagayat na po tayo.
Illegal assembly, Article one forty-eight, and Article three twenty-seven of the
Luya, sibuyas, and bawang. Nagayat tayo. Ay, nagduma-duma, naglalao. Ano sisi tayo di tabatat no kwa. Sumarungsang maikkat lagi tingi taba-taba na sa pagprituan tayo nito ti kwa. I agi tingi lamas-lamas na nga niya tamat nga ginawag nan. Pampaimas. Hmm, kita. Ano nang tayo dati laya ka na, laya, laya, laya. Aray, sus. Napatalsik. Hmm, sabit tayo matan di bawangan. Napagarit aklaw. Agin si chef mat ka na nga, agin luluto, dahil magluto. Para creamy mo man ang pranseng, dato yan, luto kong request mo. Ah, uh, lutuan ka man ti papaitan. Ala Ruby dato yan, naimas. Hmm, kita na kami ka. Oh, ang ganin na eh. Oh, di kita kita pataba na na yun, nagmantikan. Hmm, di masan. Palabaka, palabasit tayo ba eh, tapno nakwati tasty na. Ang imas. Mm. Kaso, nagngato di paglutuan, kailangan pagtingkayad. Apo, narigat ti basit aya. Mm. Mabagan dagi jay sangkap tayo kay kabil tayo mo tana dagi karkarninan nay. Mm, paglalakan tayo. Kailangan igisa tapno matikat iti bang langsina. Mm, kakadwa kayo, sige. Gaapa kayo ta unugan. Mm.
Agpaminsan na aglaglutaw, pero nagimas. Malipatam nagan mo, maramnam ti lutaw. Ay, nagpudaw. Hmm, urayan tayo sagap-sap iti basit nga danom na, tapno makita tayo ito no kwa. Kaluban tayo pa ilaang mat ah. Hmm, kaluban ta pa ilaang. Ikan tayo man gayam ti kwa na apaw, ti paminta na gayam, nalipata matten. Da paminta na nay, nagpintas. Ah, ikan tayo matan na basit nga asin na matan nay. Tatno naramaraman nga nagtubtubog madamdama. Patang ti bitchen, tatno naraman. Mm, tawan na gatang kamajik sarap. Ikiwar-kiwar tayo matan na tapno naglalog matagidi panlasa nan tanaimasan. Mm, urayan tayo tumag. Dita habang ururayan tayo, kailangan tayo lubak. Kuanan dati dara ti running water tapno maikat amin ti per rugi-rugi na. Mm. Papait tayo ni ah, habang agpakpakulo tayo pay lang angay ka, uh, dalaso na nay. Ag-charge tayo pay talubat tayo pay apaw. Taman ti may isang iwa tapno mapaimas mo.
Sa bata, magkano ang ano?
Mm, dayto yan. Ikal tayo di papaitan. Apaw, nagimas ti paitnan. Uh, apdo nga puraw. Mm, nagimas, apaw.
Ba lumalabas, ba nakita?
Tanda ti sibuyasan. Tapno naimas. Mm, apaw.
Sarap!
Diyak gayam nga napatateta na naglobat ak tatay.
Ah, may pa-fireworks ka.
Diyak na i-video nga inikan iti dara kan danaw. Mm, pero nagimas tata.
Yung portal ko?
Apaw, nagimas. Nay, mm, nagimas na eh, mga kasisi na nagimas. Mm.
Naraman tani.
Dapat tigasang-gasang na na uh, uh, di syempre madi makumpleto ti kanan no awantay. Sili na. Mm. Ta, nagimas tayo, mangan, mangan, mangan.